Kinumpirma ni Senate President Juan Miguel Zubiri na pinadala na ng Senado kay Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Jr. ang kopya ng resolusyon na tumutuligsa sa panghihimasok at pakikialam ng China sa West Philippine Sea. Ayon dito kay Senador Zubiri, isinumite nila ang kopya ng resolusyon ng pagkundena sa pangbu-bully ng China bago ang ginanap na state visit ng Pangulo sa Beijing. Sinabi ng mambabatas na ginawa nila ito para maipakita sa Pangulo ang kanilang pagkadismaya para malaman din ng presidente ang posisyon ng Senado issue sa pagpunta nito sa China. Aniya, kailangan na may good cop, bad cop at silang mga senador ay handang gumanap na bad cop at handa rin umano silang magbigay ng unsolicited advice sa Pangulo para maingat na maiparating sa China ang saloobin ng bansa. Nilinaw naman ni Zubiri na hindi inaaway ng Senado ang China. Ngunit kailangan panindigan ang ilang mga issue tulad na lamang ng ginawa ng Vietnam na nagpakita na hindi uurong sa China para sa kanilang karapatan sa teritoryo. Magugunita sa paghaharap nila Pangulong Marcos at Chinese President Xi Jinping sa China, nagkasundo ang dalawang mga lider ng bansa na mag-compromise at humanap ng mga pamamaraan na magiging kapaki-pakinabang sa mga Pilipinong mangingisda. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.